Hello, good evening, good afternoon, good morning mga kababayan. Magchikahan muna tayo about topic ba, about chismis. Alam nyo, yung grabe ngayon ang issue about kay Andrea Brillantes. <laughs> Si Andrea Brillantes. Dahil sa pagkahiwalay ng KathNiel, si Andrea ang dahilan ng pagkakahiwalay nilang dalawa. At saka sa lahat ng mga bashers, first, huwag niyong husgahan ang tao kasi hindi natin alam eh. Hindi natin alam kung ano ang punot dulo ng pagkakahiwalay ng KathNiel. Di porket sinabi ni Ogie Alcasid na hiwalay na yung KathNiel dahil sa third party na si Andrea Brillantes. So kung wala tayong sapat na ebidensya na nakikita ng ating dalawang mata, huwag natin husgahan ang tao. Kasi alam nyo, nakapagbibitaw tayo ng masamang salita. First, hindi tayo mga magulang ni Andrea. Pangalawa, hindi tayo nagbibigay ng pera sa kanya para ibili niya yung mga pangangailangan niya. Pangatlo, hindi tayo nagpaaral. Para ganon-ganon, ganon-ganonin na lang natin siya. Diba? Yung tao, kung ano nakikita niyo, kung hot man siya or sexy, maganda, malaki ang boobs, so ano? Yan ang ibinigay sa kanya ng Diyos. Hindi natin siya husgahan, okay? Hindi porket na hinhin ka, malinis ka na. No, it's not. Kung ano nakikita natin sa tao, huwag natin husgahan. Kung wala naman siyang ginagawang masama sa KathNiel or sa atin, hindi nakikita or naririnig nyo na inagaw niyo si Daniel kay Kat. No, it's not. Sasabihin natin malandi siya, pokpok siya, haliparot. Bago nyo bitawan yung salita kay Andrea, dapat isipin nyo sa sarili nyo, malinis ba kayo bago nyo husgahan ng tao? Sa mga bashers dyan, bago kayo mag-comment ng negative, tingnan nyo muna sarili nyo. Huwag na huwag nyo husgahan ang tao, okay? Kayo nakakasakit kayo ng damdamin ng kapwa. Yung tao naman, pasikat ng pasikat, okay? Paakyat ng paakyat siya. Lalo siyang maraming mga project. Sa pagbabash nyo sa kanya, mas lalo pa siyang kilala sa buong mundo. Kung sa tingin nyo masama siya, At sa mga kasama niya at nakakakilala sa kanya, siya isang napakabuting tao. Siya isang matulungin at sa murang edad, CEO na. O, kayong mga bashers, anong napapala nyo? O, di ba? Wala kayong na-improvehan sa inyong sarili. Nasa lower level lang kayo. Di kagaya kay Andrea, simula bata pa hanggang ngayon, sikat na sikat na siya. Mas sikat pa siya kay Kat Bernardo. Kaya sa mga humuhusga dyan, tingnan niyo muna sarili niyo. Hindi yung tao, yung ibang tao, okay? Kahit hindi ako fans ni Andrea, hindi ko siya hinuhusgahan. Because hindi ko naman alam ang kamatuoran. Kasi dati na ano sa Facebook, sa YouTube na naghiwalay ang KathNiel because kay Barbie Forteza. After a month, nakita ko si Barbie nag-post sa Facebook na hindi siya ang babae ni Daniel. Maraming haka-haka sa YouTube, sa Facebook. Lahat tayo mga viewers, lahat tayo ng mga fans, naniniwala agad tayo. Pero lahat lang yon ay fake news. Nalinlang tayo ng mga kapwa natin tao. Kaya be careful sa anumang mga sinasabi mo sa kapwa mo. Kasi yung mga salitang binibitawan mo, hindi na yan mabubura. Nakatatak na yan sa utak ng isang tao. At sa kakabash niyo sa isang tao, wala siyang pake. Kasi hindi naman kayo nagpapakain sa kanya. Wala naman siyang makukuha sa inyo, di ba? Sa pagbabash niyo kay Andrea Brillantes, mas lalo pa siyang sumikat, guys. Okay? Instead na iangat natin yung tao sa pinakamagandang ways, hindi yung lalaitin natin, ano siya, pukpok, malandi, haliparot. No, it's not the way na sabihin natin sa isang tao. Okay? Pagtatawanan lang kayo. Promise. Kaya dapat maging good model tayo sa isang tao. Kahit hindi man natin alam or nakikita yung mga ginagawa niya. Si Lord lang ang makahusga kay Andrea Brillantes. Hindi tayo mga viewers, mga fans ni Kat. Okay? Gets? Kahit ganyan si Andrea Brillantes, marami pa rin supporters. Kaya mas mag-ingat pa po tayo sa lahat ng ating mga galaw, sa lahat ng ating mga sasabihin. Thank you. That's all.